Binigyan ka namin ng maraming pagkakataon. Kaya lang, ang laki ng pinagbago ni Lelet, ano?
Oo, ang tama din, ang tama do. Tapos, umayos ka na.
Sobrang tamad na.
Ba't lumayas ba pa?
Hindi, papalit na namin sa inyo si Gab.
Gabi na papapuntahin mo pa ako sa tondo naman kasi!
Okay na yan.
Ha?
Okay na natin yan.
Pa-t-shirt na akin po!
Ako doon bumili dyan kay Bombay.
Kumain.
Hindi pa ka nahuhulugan to.
Ayun, oh, napaka-pogi naman talaga. Oh. Tingin sa kaliwa, tingin sa... Ayun! <laughs> pangalan, pangalan, pakilala.
Gab po.
Oh, ilan taon?
16.
Ayun, <laughs> sweet 16. Ayun, with SK Philip and Tawa na na. Ayun, oh. Di, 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 di.
Tawag kang tanog.
May bisita tayo, napaka-pogi. Pwedeng pamalit kay Lelet.
Sino? Gago ka mo.
Oh, palitan na natin yun.
Papalitan mo si Lelet? OA mo naman.
Gago na yun eh. Palitan na natin yun. Lagi ka binibisita, di ba? Oh, ano?
OA mo. I-prank lang natin. Pa- pa- Prank lang natin.
Ha?
Ba't papalitan mo?
Palitan mo na ng tuluyan, wag lang prank.
Uto.
Taka ka naman eh.
Gago magagalit.
Ano?
Sino ba kasi yan?
Halika, dali, tinan mo, tinan mo, tinan mo, tinan mo.
Oh, kaya pala gusto mong pal- palitan.
Oh! <laughs> di ba?
Mm.
Sabi sa'yo eh, di ba?
Pamangkin mo yan, no?
Siyempre, siyempre.
Ah, nakita ko dun sa ano, post niyo dati eh.
<laughs> Pwede, pwede.
Mm. Ano pangalan mo?
Gab po.
Oh, gap- parang may lagkit.
Wala.
Hindi.
Ah.
Nag-chat, nag-chat sa akin si Lelet, pauwi na raw siya.
Ah. Mm.
Ngayon, ipaprank natin na ano, na kunwari, ano, papalitan na natin siya, pa palala.
Palayasin mo na kaagad.
Huwag naman ganyan, OA ka naman gano'n.
Hindi, palayasin mo na kaagad.
Yung, yung kunwari lang na ano, yung basta kila,
Naku, baka awayin po ako nun.
Hindi, iya mo siya, iya mo siya. Lagot, lagot sa amin yun.
Basta kami bahala sa'yo. Ngayon, ikaw naman, sasakyan mo lang yung sasabihin namin. Sasabihin mo kunwari ni. Kasi kamo, yung napapansin na nila Papa Kul na ano, yung parang ano, tamad ka na dito, hindi ka nag-uurot.
Hindi, wag ganun. Sabi mo, hindi, mas pogi kasi to, mas mukhang mabango, ganun.
Oo, yun nga, idadagdag nga yun.
O, sige. Ay na, ay na, so, so, mag-ready ka na ng damit mo, kamo agad, bilis.
Alet!
Let!
Mag-ready ka ng damit mo.
Mais ka na.
Babalita ako sa'yo eh.
Lumayas ka na.
Ano ibabalita mo?
Huwag na.
Hindi kami interesado, Let. Hindi kami interesado.
Ano muna yun? Baka pagkakaperahan. Ano yun?
Ano?
Wala, may papapromote.
Ano yun?
Hindi, postpone muna natin di yung plano natin. Sige. Ano ba yun? Ano ba yun?
Ah, saan?
Ha?
Saan?
Maganda, derma. Di ba pa, ano pangalan pamakol yan? Tatangos.
Ayoko, pambabae yun.
Hayop kang bata ka.
Basta mag ano ka na. Mag ano ka na. Mag, ano, mag, mag-guys kayo ng damit mo.
Ano ba ba?
Lumayas ka na, Let.
Hindi ba nakikita?
Bakit?
Hmm.
Hindi ba nakikita to?
Tumabi ka, tumabi ka para makita mo.
Nakikita.
Yan.
Magtabi kayo.
Oh.
Oo, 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 naku po.
Naku, naging bento.
Sandali. Eto, mukhang mabaho.
Hmm.
O, yun o, napakasarap.
Parang mabaho.
Oh, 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 oh.
Mapakasarap.
Ano, tingnan mo kasi. Tingnan mo.
Oh, hindi naman masarap yan ah.
Ano ka, masarap yan.
Hindi,
Tikman mo.
Mas masarap ako.
hindi, hindi. Sabihin mo na kasi totoo, huwag mo nang pinapaligoy-ligoy pa.
Let.
Let.
Yeah. Tignan mo naman, mas pogi ako sa'yo.
Ala. <laughs> ano, mabayag ka?
Hindi alam mo yan? Hindi mo nakikita to?
Nakita ko yan.
Oh, sino yan?
Tapos ni Mama Mama Ul nun.
Oh, pamangkin nga ni Mama Col, pero let kasi alam mo yun, na binigyan ka namin ng maraming pagkakataon. Kaya lang, ang laki ng pinagbago ni Lelet, ano?
Oo, ang tama din. Ang tama do. Tapos, oh, tinan mo, oh.
Sobrang tamad na. Tapos patagal ng patagal, hindi, bung pabaho ng pabaho.
Saka patagal ng patagal, papangit ang papangit. Oh, tinan mo.
Papangit daw ng papangit ah.
Hindi, hindi, legit na let. Wala, wala nang ano, usap-usap. Ah, hindi, dahan-dahanin kasi natin para hindi siya masaktan.
Alis na kasi ba?
oh, daan-daan lang. Sige na.
Bilisan mo na.
Oh, sige. Lumayas ka na.
Lumayas ka na.
Lumayas ba pa?
Hindi, papalit na namin sa inyo si Gab.
Oh, andyan na si Gab. Andyan na yung mga gamit niyan.
Mas hahanapin ng viewers to.
Ah,
Ano mo?
Oh.
ayoko nga sa tondo eh.
Bakit ano bang kaya mo na hindi niya kaya?
Oh.
Oh, meron ba?
Oo,
Ano?
Ano?
kaya ko.
Oh, ano nga?
Ano nga?
Paglululo lang lagi alam mo. Oh, ano?
Ah, totoo.
Oh.
Let, magano ka na.
Oo daw.
Hindi, yung totoo nga kasi umalis ka na kasi.
Baka naman.
Kailangan mo kasi nagbibiro eh. Kunin mo na yung damit mo.
Hindi nga naman eh.
Lumayas ka na nga, Let.
Ma naman.
Oo nga, lumayas ka na nga.
Pabilis niyo mag ano.
Ganon talaga, ganon talaga.
Wala na tayong magagawa
Ma naman,
Oh.
Alis na
dyan, Lelet.
ayoko nga sa tondo.
kasi, pinapaalis ka.
Oh, oh,
Oh.
Mayabang pa,
oh.
Ah.
mayabang pa. Kasi kumada.
Oh, mayabang bahay ka.
Pamahalan. Hindi, totoo let, lumayas ka na.
lumayas ka na, lumayas ka na.
Kailangan mo naman magkamukha kami.
Oo, oh, talaga. Ta- di, oo, tingin ko nga. Sige, tumabi ka nga doon, tumabi ka nga doon. Let him. Ay, ang pangit nung nasa gilid. Ba't ganon?
Ah, pangit ka kasi.
Oh, layas na, layas na, layas na.
Pangit ka kasi.
Umalis ka na.
Panira ng view.
Nasisira yung view!
Paggabi-gabi na mapapuntahin mo pa ako sa tondo naman kasi!
Ano talaga gagawin natin? Mapupunta ka talaga sa tondo.
Papauwiin pa kasi ko, tawa pa ng tawa to.
ah, bakit? Oh, oh, ayan.
Labas ka na lang.
Ayan. Bitbitin mo nga. Bitbitin mo nga, Gab.
Ayoko.
Sama, labas ka na.
Pa naman.
Labas na. Layas na.
Ah, ah, ano ang tayo magagawa dyan, Lelet? Hinahanap ng tao yung mas gwapo.
Yung mas gwapo, alam mo, nagre-request kasi yung mga tao, gusto nila yung mas mabango, yung naghihilod, ganyan.
Ma naman, naghihilod naman ako.
Hindi.
Naghihilot daw.
Oh, isang linggo lang isang araw. Ay, isang linggo isang beses.
Sige na, Let.
Isa libo isa beses.
Mana na mahaba. Pag ano, mag-impake ka na.
Hindi na.
Layas na, layas na.
Mag-impake ka na.
Hindi, wala namang damit yan nung ano eh, nung nagpunta rito eh.
Ay, wala ka nga palang damit.
Walang damit, bumili ko ng bag ko eh.
Lahat nga pala ako bumili. Ako bumili, pati relo mo.
Oh, bakit mo?
Bibili mo yan.
Pa naman.
Ay, di, isuot mo yan kay Gab. Isuot mo kay Gab.
Pag-up sa'yo na.
O, tama, akin yan, akin yan eh, akin yan eh.
Ayan, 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 ayan.
Hayaan mo na. Ay, teka, teka.
Ma naman.
Teka, kabibili ko lang kay Boss Toyo.
oh. Ay, oo nga, sige.
O, tinan mo pati kwintas, ma naman.
Ah.
Pa naman kasi.
Huwag ka na umiyak, huwag ka nang ano, huwag ka nang...
Huwag ka na, tumigil ka na.
Tinan mo, sinuot nga.
Kanya na yun.
Hindi sa'yo bagay yan, ang
Oh.
Bagay ito,
paluwag.
Oh, di ba?
tignan mo.
Tingnan mo kasi. Ma naman.
Let, tumigil ka na, Let. Tumigil ka na.
Gap sa'yo yan.
Ayan, ayun, oh.
Yawas ka na, hindi na.
Bagay talaga sa
May andali, sandali, baka may gusto pa siya. Yung t-shirt. Gusto mo ba, Gab, t-shirt?
T-shirt.
Yung t-shirt.
Ano ba t-shirt?
Okay na yan, kunin na
Ha?
Ano ba t-shirt na akin to?
natin yan. Ako din bumili yan kay
Kumain.
Ako din bumili.
Bombay. Hindi pa ka nahuhulugan to.
Baka naman, hindi na lang magkaka-original eh.
Ayan, sa'yo na rin yan. Sa'yo na yan.
Ganda, ganda.
Okay.
Eh, eh, ako rin bumili.
Ay!
Umalis ka na. Ako rin bumili yan.
Ayan. Ay, sana, sana. Wala, wala, wala. Ay.
Home along the riles, home along the riles.
Kumain.
Kumapit ka, kumapit ka, kung ayaw mong magkabukol.